Hello Cupbearers, Mami Archer here at kasama ko si Ate Marlina at si Ate Mipa. Namamalengke kami para doon sa late surprise nila sa Teacher's Day ni Teacher Jello at syempre birthday din ni Teacher Chucky. At yun nga po, no, naghahanap kami ng mga ingredients ng pangpansit na may kasamang kanton, no. Tayo ang nag-sponsor at syempre sila yung magluluto dahil wala kayong aasahan sa akin pagdating sa pagluluto. And ang nakakatuwa nito, sa kakaikot namin ay hindi rin namin alam kung ano pa yung mismong bibilihin nga namin. Kasi nag-wonder pa kami kung bibili ba kami ng paper plate or yung styrofoam. So in the end, styrofoam yung ano namin, binili namin para doon sa lalagyan ng pagkain ng mga bata. So dito, ang binili namin dito, sibuyas, bawang, paminta, tsaka yung pinaka-pansit, no? Bihon yata yung binili namin dito. Tapos yung binibilang ni Ate Marlina yung sukli. Kasi ako naman, ano, binibigay ko sa kanya. Tapos siya naman, kada bayad, babalik niya lang sa akin. Ganun yung sistema niya sa ano. Tapos, pumunta kami ng Hyper. Ay, salamat naman at malamig yung pinuntahan namin. Akala namin pupunta pa kami sa baba. So, ayan naman nung pauwi na kami.
At katuwa
Ako nga dahil hindi na kami umakyat dun sa footbridge. Ate Marlina kasi mahilig siya umakyat dun sa footbridge. Tapos ako nagpapalpitate talaga ako. Ang nakakatuwa po, napakain po natin yung mga estudyante ni Teacher Jello plus yung mga nakipasok din sa kanila, no? Though meron akong mga restriction talaga. Meron naman din po akong mga batang nabigyan, yung mga classmate ni Ellie nung grade 2 at grade 3 ng kangkong. So talaga naman pong nakakatuwa din dahil nga syempre nakita ko din na yung mga ngiti doon sa mga dating kaklasmate ni Ellie.
Dahil
At talaga naman po naging mabuti ang samahan namin doon sa aming mga section. Kapag mabuti sa akin, mabuti din ako. Pag masama sa akin, masama din ako. At the same time, ito po yung picture namin kasama po ang aming advisor. I hope na-enjoy po ninyo. God bless everyone!